Ayan, pati bowl, tinapon na. Naalala niyo ba yung mga post ko nung nakaraan tungkol doon sa mga gamit na tinatapon ng mga tao dito? So, ngayon kasing month na to, June. So, lipatan ng mga nag-a-apartment dito, yung mga nangungupahan. Tapos, ang ginagawa nila, yung mga gamit na hindi nila kailangan, tinatapon nila or nilalagay nila doon sa mga tapat ng bahay nila. So, kagaya na lang nito. So, ayan. Ganyan. Mga upuan, tsaka may mga kama pa, no? So, doon sa kabila, titingnan natin kung may tinapon din. Tara. Itong isa dito, merong upuan na nilabas sa tapat ng bahay na to. At dito, sa tapat naman nito, may apartment. At sa gilid ng apartment, may mga basura ulit. May mga gamit ulit na nilabas. So, ayun. Ang dami, no? So, hindi ko na pupuntahan yan kasi uh, alam niyo naman na may nakuha na tayo dyan, di ba? <laughs> So, doon tayo sa kabila. Tingnan natin kung meron din mga bagay na nilabas doon. Diba, malayo pa lang, mapapansin nyo may mga nakatambak ng gamit. So, ayan, tingnan natin kung ano yan. So, ayan, mga upuan, mga sofa. Isang araw may nakita akong uh, washing machine dyan eh. So, hindi ko alam kung sino nakakuha. So, dito naman sa kanto na to. So, tingnan nyo ito mabuti ah. Ayan. Yan yung basurahan. Tapos, ayun oh, may kama oh. So guys, ito yung tinapon dito ngayon. Okay. So, kama, tapos, yun, laruan, tapos mga cabinet. Tapos, ito ano ba to? Folding bed. So, ayan oh. So, di ba, ang yayaman ng mga tao dito. Kung sa Pilipinas siguro to, malamang na chop-chop na to. Yung iba na ibenta na doon sa junk shop para gawing kalakal. Or yung iba, a-assemble ulit. Tapos pagkakakitaan, ibebenta sa mga mababang presyo. Ayan, pati bowl, tinapon na. Diyos ko. Grabe naman talaga mga tao dito. Ito pa guys, tingnan nyo to. Yan. So may, naka, may nakasulat dyan, adone. Sabihin yan, donation yan pagka may mga ganyang pangalan. So ayan, ayan yung do-donate nila. Pipinturahan lang yan, tapos okay na ulit. Alam nyo ba minsan, itong sign na to, minsan gusto kong idikit dito para makakuha tayo ng kotse, para di na tayo bibili. <laughs>